Takbuhan.
Karsama desta na, takbuhan na to. Ah! Woo! Takbuhan na, nakaraos na naman ng mga Hapon sa kamay ng mga Pilipino. So yun nga guys, ohayo gozaimasu. So ayun guys, no. Magbabike na tayo papasok ng ating trabaho. So ayun guys, samahan nyo uli kami maghanap buhay. Nandito pa rin tayo sa Japan, no. Bali tatlo lang kami papasok ngayon kasi si paring Marlo nagkaroon ng karamdaman, no.
Wow.
So ayun. Pero sabi namin pagkakailangan niya tumawag lang siya, no. Iniwan namin siya dun sa bahay mag-isa. So ayun guys, bike lang kami dito papasok. So ayun pa si paring Joe, oh. Ayun siya, Pilipino rin yan, di lang halata. So ayun siya. <laughs> Yan yung nakakasama namin mag-basketball si paring Joe. Shout out sa'yo pare pag napanood mo tong video na to. So ayun nga guys, napagsaraduhan kami, no, naabutan kami ng tren. Pero saglit lang naman to. Pagdating nga namin sa aming office ay bumiyahe kagad kami papuntang site. So ayun nga guys, no, nandito na tayo sa trabaho. Fast forward na tayo, no. So ayun, nakagayak na rin tayo ng ating bihis pantrabaho. So ayun, sinuot ko yung pan natin panlaban sa init. Napakainit kasi ngayong araw. Ayun nga pala yung gagawin natin dyan, no? Magsiset tayo dyan ng ano, mag-i-scaffolding naman tayo. So ayun nga guys, merienda na tayo, alas diyes na, no. So ayun, inabutan tayo ng green dakara. So ayun, ibig sabihin niyan ay berde kasi. So ayun, masarap to guys. Pamawi nga pala to sa ano, no, sa init ng panahon, no. May kasama siyang vitamins, no, halo-halo. Ayan, kung makikita nyo, may mga prutas yan dyan siya. So ayun guys, inom lang tayo nito para manumbalik yung ating lakas, no. So ayun nga guys, alas dose na, bitbit na natin yung ating bag ni Doraemon. So <laughs> ayun, Dor Doraemon, Do Dora dyan ako te. So ayun, kasama natin si paring Eric, no. Kakain tayo, pepwesto lang tayo dito sa may Jimusho, kung tawagin office. So ayun nga guys, kain na tayo, no. So ayun <laughs> guys, ito pa rin yung ulam natin. Paksiw na ampalaya na may konting isda, no. So ayun. Bali yung ampalaya natin ito, parang ano na siya, jelly sa sobrang dami ng init na sobrang lambot na eh. So ayun, tas dinagdagan ko nga pala kanina ng sabaw yan, no, para magkasabaw. Ayoko kasi ng dry, halos wala ng sabaw yan eh. So ayun, kain tayo guys, no. Ayun, kasama natin si parang Eric. Ush! So ayun, dito tayo sa may ano, may aircon, no.
Wow.
Sarap dito sa site na to. May aircon kasi dito, no. So ayun guys. So ayun, solong solo namin to. Kain muna tayo guys. So ayun na nga, syempre, pagtapos natin kumain, iglip muna tayo dito. Yuko muna tayo dito, no.
So ayun nga guys, alauna na, no? Magtatrabaho na tayo ulit. Grabe, trick na trick yung araw, oh. Diyan kami sa baba, wala pa namang kahangin-hangin. Good luck sa amin, no? So ayun guys, trabaho muna tayo, no? So ayun nga guys, alas tres na, no? Ah, pakainit talaga, sobrang init. Ito, inabutan tayo uli ng Dakara. So ayun, berde kasi. <laughs> So ayun guys, ayun na yung nagagawa namin. Nag-scaffolding kami ngayon. Grabe. Kung ano-ano talagang ginagawa namin dito sa Japan, no? Ayun. Pero sako pa rin to ng pag-ano namin, no? Yung framework, sako pa rin to, no? Nilalagyan muna namin ng scaffolding para may hahawakan yung mga lalagay naming, ano, mga forma. So ayun na nga guys yung aming trabaho, no? Ayan na, nakasana namin yung scaffolding dyan sa baba. Sunod naman namin ibababa dyan yung forma. So ayun guys. Ah, nakakapagod, grabe, napakainit, walang hangin dyan sa baba. Alang-alang sa pangarap natin, kaya-kaya natin tiisin lahat yan. So ayun guys. Ayun na, mag liligpit lang kami tapos takbuhan na to, no? Takbo papuntang office, hindi pa sa bahay namin, no? So ayun. Grabe. So ayun si paring Eric, ayun. Ay, ay pa nga, gago. <laughs> So ayun guys. Osh, biyahe na kami pa uwi. So ayun nga guys, no? Otsukaresama desu na. Boss, otsukaresama desu, ii desu ka? Kahit i- Boss, kahit mo ite ii desu ka?
McDonaldo, Ah.
Kahit, kahit ii desu ka?
Kahit mo idis ka.
<laughs> So ayun guys, otsukaresama desu ta, boss. Otsukaresama desu. <laughs> Umay, um, umay wa ano?
Umay na umay.
Umay mak.
McDonaldo ka.
<laughs> So ayun guys. Nambola pa eh, nambola pa ng Japan ba? Ayun yung kasama namin si ano yan, amo rin yan, amo ng ano ng pagpoporma, no, framework.
Kaya nga eh.
Os.
Sa akin yun na kay Erica. Takbuhan ko lang sila ba?
So ayun.
Takbuhan.
Otsukaresama desu na, takbuhan na to. Ah! Woo! Takbuhan na, nakaraos na naman ng mga Hapon sa kamay ng mga Pilipino. So ayun. So ayun guys, kasama namin si paring Ando, nakasabay namin, buti eh, nandun siya sa office, no. Waiting siya ng oras para mag alas singko. Ang dami kasi namin binaba. So ayun guys, bike na kami pa uwi. Hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming mga video, no. Hanggang dito na lamang po. Bye!